Ang tao rito eh. Luto pa ako. Ayan ah. Cooking show tayo guys.
Sa dami natin, ikaw lang natira dyan.
Gusto mo? Oo. Oh. Sarap eh oh.
Ay!
Okay, nag-alisa na lahat. Ang tao rito eh. Luto pa ako. Ayan ah. Cooking show tayo guys. Wala na. Wala na sila. Tapos na. May pagkain pa. Food trip muna tayo dito guys. May hotdog pa eh oh. Sira kasi ipin ni Bermi eh. <laughs> Luto muna. Woo! Sarap. Sarap na natira.
<laughs> Bumawi.
Ha?
<laughs> Bumawi ang puto.
Hindi ako nakain kanina eh. Bawi tayo.
Hindi nakakain.
Ha? <laughs>
Alam na alam mo kung sino hindi nakakain. Eh.
Sige, food trip muna ako dito. <laughs>
Uy, tuntil.
Samgyupsal, luto sa harapan pagkain.
Kaya dalang ko na to, ah. Wala na rin tubig eh.
Okay, okay. Gusto mo ba? Nakakain ka ba dahil kanina? Ha?
Medyo, napagod ako eh.
Pagod ka?
Bunsol ako eh.
Sige, food trip muna ako dito. <laughs>
Alam na alam mo kung sino hindi nakakain ng marami kanina.
Alam mo kinakain ko? Alam mo kinakain ko?
Ano?
Ah, isang piraso itlog.
<laughs> Ati pa.
Mm. Sarap. Hotdog. So, di ko natikman kanina eh. Ayan, mga luto ko guys. Pagod lang ako dun. Kita niyo yung ipin na tanggal. So, di natanggal yan kapag food trip pa ako matagal. Buti nila natanggal. Nakakain ako madami ngayon. Dami pa oh. <laughs> Sarap.
Sarap ba?
Mm. Sige, susunod, susunod ko na to mamaya.
Ito. Sige.
Susunod ko na to, food trip lang ako.
Sa dami natin, ikaw lang natira dyan.
Suma. Oo. Oh. Sarap eh. Oh.
Ay! Puta, bakit?
Mm. Mukbang lang muna tayo dito, guys. Sarap ng samgyup mag-isa. <laughs> Hap.
Sir Ogag!
Coke yan.
Everything for you.
Hey!
Gago, nagutom ako.
Sarap.
Sarap ano?
Okay guys, that sealed the deal. Nakaisang hotdog na ako. <laughs>